So guys, we are here at Raon, Quiapo, Carriedo, isa lang yan. So we are here at G E, G E J J na bilihan ng videoke. Then we are here with Ma'am, Ma'am Jessa.
Hi, good good evening.
Um, bali, tanong natin sa kanila kung ano yung, magkano yung mga videoke nila.
So, ah,
Inquire tayo. Hindi tayo bibili ha. This is not sponsored guys. Kumbaga, ano lang to, mambuburaot lang tayo. Galing ako namili sa iba, kay Sir Junel. Pero dito, since mabait si ma'am, kanina nag-ano ako, nagdumaan ako, then automatic binigyan kaagad ako ng ano, ng calling card.
yes.
So ayan, inquire tayo ng mga videoke, sabay-sabay nating alamin kung magkano ang videoke ngayon at the same time, setup.
Murang-mura lang, ah.
So ma'am, ito ma'am is D twelve? Ah, D Gs no?
Ay, bigis, tapos, ah, Ferrari,
D Gs, tapos ang ang laman niya is yan, K-Box two, bo, K-Box two, tapos concert na five oh two, and then meron siyang Kobe na ilang inch to ma'am?
color of Ferrari. Ah, seventeen inches at pwede rin, ah, pwede rin tayong, ah, palaki natin ng konti, no?
seventeen inches. So yan guys. Nasa magkano to ma'am?
Murang-mura lang yan po. Pwede silang mag-inquire na po.
Bali seventeen?
Yes.
seventeen. So kapag ka subscriber ka ni CYDREX T V, pwede ka pa mabawasan ng kaunti. Punta ka lang dito, tapos sabihin mo, pakita mo yung vlog ko. Ayan, pakita mo tong video na to, mababawasan pa yung presyo. So guys, meron ditong isang bi-, ayan, videoke na, wow. Angas oh. D twelve siya guys.
Ah,
Ayan. D twelve. Oh, yayamanin.
yayamanin talaga.
<laughs> Angas ng ano, no? Buksan natin guys, makikiano tayo.
Pwede dating uh, nag-sales tayo ng
So yan, optional yan. Pwede mong papalitan ng ibang player kung gusto mong mag-upgrade. Kunyari, Platinum X L S D ang ilalagay mo. Pwede ring i-upgrade mo ng player.
Sakura.
Depende yan. Kung ngayon, kung ito, ang presyo nito ay
twenty-five thousand.
twenty-five K. Ayan, twenty-five K guys. So, naka thirty-two na yan, ma'am.
Yes po, S R P natin thirty-three.
Ayan. So, ito yung ano nila ni ma'am. Ayan na, dadaan-daan ito. Ayan. Ayan ang contact number. Screenshot nyo, post nyo yung video. Then, pwede kayo mag-inquire kay ma'am.
Ay, thank you.
So guys, kung, kung Bluetooth speaker din lang naman, ayan, yung mini video kung tawagin. Ayan, meron din sila.
four thousand.
Layo tayo konti para makita nyo. Ayan, mini video okay. Ako sino?
Bawasan na lang natin po.
So yan, oh. Ito, apat na speaker na to. Apat na instrumental. Ayan, isang mid-range, isang tweeter.
Yan. So isa-isahin natin kung magkano. So ma'am, ito ma'am, magkano to ma'am?
Kano ha?
So parehas lang siya, no?
Ayan, nasa uh, two eight po, pero may discount pa yan.
two eight. May discount pa siya.
So, ang ating, uh, ano,
Oh, et, eto, itong malaki ma'am, yung medyo apat na speaker, four five.
four five. May discount pa din. Ayan.
four five yan, yan.
Mini video.
Yan, nakita niyo si ma'am ha.
Video.
Approach niyo lang si ma'am pag ano, pumunta kayo rito sa Raon. Anong street to ma'am?
Estero Sigado, corner Ronquillo Street, Quiapo, Manila. Ayan, mga idol.
Ayan.
Idol.
Ronquillo Street, corner Sigado.
Idol, sa atin.
Ah, okay. So guys, pumasok na tayo sa loob.
Ayan.
<laughs> Namburaot lang talaga tayo dito ha. <laughs> Hindi, hindi ako bumili.
Hindi lang sa marami.
Para sa inyo po yung vlog na ito. So ayan, any sizes naman available naman sa kanila. Nakita niyo naman kanina yung, yung calling card ni ma'am na ipinost natin kanina.
Hmm.
So check nyo na lang, inquire na lang po kayo, and then yung address nandun na rin. Ayan, any size, any design meron sila oh.
Yung mga mic.
Ito bago to guys oh.
Ayan, mga bagong uh, design po.
Motor, bagong design.
Marami tayo.
May bagong design. Ito pa oh.
Ayan. Ayan po. Medyo kalat lang.
Pogi yung design oh.
Pasensya mga idol, ha.
Ang ganda.
Oo. Pag, uh, ayan, motor.
Ito, ito, ito yung motor. Ang ganda yung motor.
Meron tayong maliit yan, bossing.
So ito guys, personal kong kursonada to.
Nasa...
Ang ganda. D eight lang to ma'am, no?
Apo.
D eight guys. Ayan oh.
Angas
Jumbo ang itsura, pero D eight lang yung ano, mini jumbo.
Mini jumbo.
Ang jumbo ang design, pero mini yung speaker. Ayan, D eight. Ang ganda oh. Ang pogi. Tower type siya. So kapag ka iskinita yung mga bahay, tapos ano, hindi ka mahirapan maglatag ng videoke rito, lalo pag indoor setup. Ang ganda ng itsura.
Cute naman to eh. Pero ang lakas nito, bossing.
Ang pogi.
Sobrang lakas to. Kung lalaki ka, pogi ka.
So tingnan natin yung laman. Ito, tingnan natin yung laman guys ha.
Opo, opo.
five oh two tsaka K-Box two ang laman.
Angas yan, ma.
Ma'am, magkano to ma'am? K-Box two tsaka five oh two. Then, ano, uh, let's say twenty-four inch ang ano, ang T V.
eighteen.
Ah, eighteen, eighteen inch ang partner niya.
eighteen. May kabracket na rin ang T V.
So magkano yan ma'am?
eighteen. May kasama T V.
Magkano yan ma'am?
eighteen.
eighteen thousand. Oh shucks.
May mga ano, discounted ba?
Ayan, eighteen thousand guys, may negosyo ka na.
May mga guys, may discounted pa.
So yan.
Discount pa.
Well, pwede, pwede naman yung laman, papalitan mo.
Pwedeng parte lahat.
Palitan mo kunyari ng ano yan, ng Platinum X L S D yan, tapos palitan mo ng seven three three to, tapos palitan mo ng Kevler yan, magbabago presyo niyan, ha?
Depende sa laman. Kevlar, pwede.
Pero yung box, isa lang masasabi ko, pogi.
Pogi ka.
Shoot. So ayan guys, kung kanina yung D eight, eto naman D six. Pero jum-, jumbo rin yung itsura niya, ayan.
Ah,
So andito yung mid-range. Pwede mo lagay mid-range dyan. And then dito yung tweeter, dalawa tweeter. And then dito yung apat na D six. Left and right yan guys. So ayan, lalayo tayo para makita nyo. Ayan, yan ang design niya. So guys, eto. Oh, meron din si ma'am dito na J P H box to. Kung susumahin, ayan, epoxy ano. Ang Ang ganda ng ano. Hmm? Ang ganda ng finish niya. Ang bigat niyan. Kal kaliit-liit nito pero mabigat to kasi solid kasi.
Kasi tatanggal yan, sir.
Ah, natatanggal siya kalakalahati. Pero ano, solid kasi. Ang advantage kasi nito guys, kahit sa loob may pintura eh. Nakita ko ng loob nito may pintura din eh. Ayan. Pang pangmalakasan, inquire nyo na lang. Nakita nyo naman siguro yung ano, yung calling card, post nyo yung video, ayan. Ito, legendary box. Ayan. Dati si Berklin lang meron nito guys eh. So guys, ayan. Kevler setup. Magkano to ma'am? thirty-five?
two five.
Ayan, thirty-five. So ayan, naka Platinum X L S D yan. Naka Mega Pro Plus seven three three ka. So ayan. Ayan, Kevler.
Bawasan kita para
Tapos naka original ka na ano na Twitter.
mo, ma'am, para
Tapos yan. Digis na boss, no? D twelve. D twelve, ayan, D twelve. So guys, meron din sila mga Bluetooth speaker. Kung kursunada nyo, nakapampambahay-bahay, ayan.
Lexing, portable, Bluetooth.
So ayan. Eto ma'am, magkano to ma'am?
Ay, mura lang ito, one five.
one five.
May bawas pa din yan.
Etong Lexing ma'am. Ayan, kilala nyo na yan. Lexing yan ha. eight by two.
Lexing, ato, nasa four five.
four five, ayan. Ayan ha. Para at least may idea kayo. Hindi ako bibili guys ha. Nang buraot lang tayo rito ha. <laughs> Pa- Panoorin nyo lang.
Idol!
Para may idea lang kayo sa mga presyo. So kung mahilig ka sa how to, tutorial, unboxing, cellphone application, wifi, videoke, e-bike, and all about technology, kaibigan, baka naman. Just like, subscribe, and hit the notification bell para updated ka sa mga bagong tech videos na lalabas. So, I'm here with Ma'am Jessa here sa G G E J J Electronics. So ayan, punta na lang kayo dito sa Raon, then visit, visit her store. Mabait si Ma'am, promise.